Opening song, animated park scene. Batibot, Batibot, sama-sama tayong matuto. Visuals. Mga bata naglilinis ng playground. Pumapasok sina Host Mia, KikoMatsing, 3D, at Pong Pagong, 3D, Mia. Magandang araw, mga batang Batibot, anong nakikita ninyo sa paligid? Batang isa. Ang daming kalat, Ate Mia. Kiko. Naku, sayang ang ganda ng ating park kung puro basura. Tamang basurahan, game show. Segment set, colorful stage, may tatlong basurahan, green, blue, red. MIA. Ready na ba kayo sa Basura No More Challenge? Kids cheer. Question 1. Saan itatapon ang balat ng saging? Kids choose green bin. Question 2. Plastic bottle? Blue bin. Question 3. Lumang baterya? Red bin. Kiko. Ang galing, maraming natutunan ang mga batang Batibot. Storytime animation. Title: Si Lunti at ang Nawalang Ilog. Narration: Soft voice. Isang araw, nagalit si Lunti, ang diwata ng ilog, dahil puro basura ang tubig niya. Pero nang magtulungan ang mga bata maglinis, bumalik ang kinang ng kanyang ilog. Moral. Kapag nagmamalasakit tayo sa kalikasan, nagiging maganda ulit ang ating mundo. DIY Project. Eco Brick Challenge. Mia. Halina't gumawa ng Eco Brick. Mga bata naglalagay ng malinis na plastic sa bote. Pong. Uy, mabigat na. Galing ninyo, mga batang Batibot. Cut to montage. Eco Bricks nagiging upuan at flower pot. Musical number, dance segment. Tapon sa tamang basurahan. Basura No More Song. Pop style beat with rap, part by KikoMatsing. Dance choreography with tapon moves, throw in bin gestures. Lyrics snippet, green sa pagkain, blue sa bote, red kung delikado. Sundin nating lahat ito. Reflection and goodbye. Mia, ngayong araw natutunan natin na may tamang basurahan para sa bawat kalat. Kiko, basta't magtutulungan tayo, magiging maganda ulit ang ating paligid. Pong, hanggang sa susunod na Batibot episode, paalam, mga kaibigan. Closing song, Maging mabuting bata, Batibot ang kasama.